Good morning, mga best friend! Ito nga ulit ang inyong best friend na si Lira na nandito sa Bermuda Island. Holiday nga dito sa Bermuda kaya naman nagkaroon kami ng time para mamasyal dito sa Botanical Garden. Ito nga ang first time na nakapunta ako dito. Lagi ko lang to nadadaanan. Ang lakad naming ito, mga best friend, ay hindi ako ang nagplano. Nakaladkad lang tayo ng isa nating kaibigan dito. Palit nun, mga best friend, kailangan nila akong videohan dito. <laughs> Charis lang, mga best friend. Ang mga kaibigan ko naman dito ay willing naman silang mag-video sa akin. At dito nga pala, mga best friend, sa Botanical Garden ay napakalawak pala nito. Pero itong part lang dito ang inikutan namin, mga best friend. Actually, may inaantay lang talaga kami dito. Sinusulit ko na nga ito, mga best friend, kasi ito na ang last month na nandito ako sa Bermuda Island. Hindi na tayo ang magiging Lira in Bermuda. <laughs> Sa ngayon ay aalis tayo sa Bermuda Island at pupunta tayo sa ibang lugar. Pero mga best friends, sasabihin ko sa inyo, hindi mawawala sa puso ko ang Bermuda kasi napakaganda dito at nag-enjoy ako dito, mga best friend. Sa halos 2 taon ko na pag-stay dito sa Bermuda, mga best friend, ay naikot ko rin naman ang Bermuda at sobrang nag-enjoy talaga ako. At syempre, medyo nalungkot tayo, mga best friend, kasi maiiwan natin yung mga kaibigan natin dito na medyo napamahal na rin sa akin at tinuring ko na ring pamilya. Pero ganun talaga, mga best friend, pag OFW ka. Yun nga ang sinasabi, mga best friend, na hindi lahat ng tao ay permanent sa buhay mo. Pero hindi ibig sabihin nun ay kakalimutan na natin sila. Syempre, mga best friend, makakalimutan ba naman natin yung mga nakasama natin sa saya, sa lungkot, sa asaran, at sa inuman? <laughs> Hindi nyo ba alam, mga best friend, malaki itong puso ko. Kaya naman lahat ng naging kaibigan ko dito sa Bermuda ay may space dito sa puso ko. Charis! <laughs> Ang isa sa mamimiss ko dito, mga best friend, ay pag summer. Yung pupunta ka sa mga beach, mag-swimming, mag-fishing, mag-picnic. Sobra talagang na-appreciate ko yung mga dagat dito sa Bermuda Island. At ang mga park nila dito ay sobrang linis at napakaaliwala, sobrang peaceful, mga best friend. Yun na nga lang ang nagpapatanggal ng stress sa akin at pagod. Char, parang sa kwento ko, eh parang naggala lang ako dito sa Bermuda at hindi ako nagtrabaho. <laughs> To be honest, mga best friend, ang trabaho ko ay napakadali lang dito sa Bermuda Island. Pero hindi talaga maiiwasan na may mga taong ayaw sa atin. Pero ayaw ko na lang mag-talk, baka humaba pa ang aking kwento. Charis! <laughs> Sa pag-alis ko nga dito sa Bermuda Island, mga best friend, may halong lungkot at saya. Lungkot kasi parang may something sa puso ko na hindi ko nagawa para sa sarili ko. Masaya kasi parang feeling ko, mga best friend, nakalaya na at nawala na yung bigat sa dibdib ko. Charis, baka magtaka kayo kung ano yun.
<laughs> It's a prank! <laughs> So ayun mga best friend, move forward. Tumuloy na kami sa pupuntahan talaga namin. Dito nga sa St. George's at dito kami magdi-dinner. Kasama ko syempre dito ang aking kaibigan na si James na hindi mawawala sa eksena at siya na lang naman ang nagplano ng lakad na ito. <laughs> Kasi siya ay gagawa ng kasalanan. Charis! <laughs> Joke lang! For our starter nga ay nag-order kami ng onion rings at ang calamares. Tara mga best friend, kain tayo!
Sister company? Dito ba kayo? Okay.
Onion ring pala to. Ayun pa ang ano.
Wala akong sauce. <laughs> Wait!
Yeah.
Minagic lang ah. May naiwan ang cellphone, James. Oh. Kunin mo na yun.
Char lang, hindi pwedeng kunin yan. <laughs> At ito nga ang aming main course na in order ay ang steak medium rare with mashed potato. O di ba ang lakas maka-English style? <laughs> Okay sana ang lahat pero nakita ko bakit may halaman dito. <laughs> Charis! Hindi na nga namin pinatagal at medyo gutom na tayo dito mga best friend. Naalala ko nga mga best friend nung nasa Qatar pa ako, pag umorder ako ng steak, nag-o-order pa talaga ako ng kanin. Kasi naman tayong mga Pilipino, nasanay talaga tayo na pag kumain tayo ay dapat may kanin. <laughs> Buti nga dito mga best friend may improvement na. Pag nag-order ng steak, tama na yung mashed potato. Pwede naman broccoli kung gusto nyo. Nilafang ko na talaga ito mga best friend, baka ito na ang huling kain ko ng steak dito sa Bermuda. <laughs> Charis. Binuhos ko na nga itong sauce, sayang naman mahal pa to. <laughs> Charis. Medium rare nga ang gusto ko sa steak mga best friend kasi malambot at malasa talaga. At syempre mga best friend, pagkatapos natin kumain ay nag-order kami ng swizzle drinks. Ito ay may halong alcohol na isang kilalang inumin dito sa Bermuda. Tigi isang glass lang kami dito mga best friend kasi magdadrive pa kami pauwi. Kung baga tamang pangpagising lang ng dugo. Charis! <laughs> At aba, napagtripan pa nga itong lampshade namin dito sa table. Muntik na nga itong maiuwi dahil sa paiba-iba ng ilaw. Kung hindi lang namin napansin ang CCTV ay sigurado na take out na to. <laughs> Joke lang mga best friend. <laughs> Eto nga mga best friend, inabot na kami ng gabi sa labas at may gana pang gumala. Charis! So ayun mga best friend, see you on my next gala. Cheers tayo dyan. Thank you for watching. Bye!